Tahimik ka. Pagkakain ah. Tahimik ba mga boss madam? Tahimik ba yung mga boss madam ko? Yung mga malalaki doon mamaya. Luto muna tayo ng squashy. Magluluto tayo ng squashy. Para makakain si Winter. Winter, okay ka lang dyan? Okay lang ba si Winter? Okay lang po ba si Winter? Kagatin yung kinakain niyo, huwag lunok ng lunok. Kagatin, kagatin, kagatin. Kagatin ang pagkain. Para matunaw kaagad. Grabe yung takaw na nila nung napurga na, oh. Grabe naman na yung takaw ng mga baby ko, ah. Grabe naman na yung takaw na yan. Wala na tayong pagkain. <laughs> Wala na tayong... Wow! Yung isang lalagyan, ubos na rin? Oh my gosh, ubos na rin. Oh my gosh, oh my gosh. Ubos nyo? Oh my gosh. Ang dami nun. Charap? Charap ba na akong? Ubos. Gutom?